Maligayang panunood po, karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang war action movie na may pamagat na War Pigs. Kaya sit back, relax at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula, mga karekap, sa Belgium noong taong 1944 kung saan naghahanda na ang mga sundalo para sa isang matinding labanan. Si Captain Jack ay nakatanggap ng impormasyon na medyo kaduda-duda para sa kanya. Pero tinanggap pa rin niya ito at lumabas kasama ang kanyang sergeant. Hindi sila sang-ayon sa utos sapagkat pinapapunta sila papasok ng Germany at sa palagay nila ay hindi ito magandang estratehiya. Maya-maya ay palihim na naglalakad ang ilang sundalo sa kagubatan. Ngunit biglang pinahinto sila ng sergeant. Tumigil silang lahat, ngunit isang usa lang pala ang nasa harap nila. Kaya nagpatuloy sila sa paglalakad. Hindi nagtagal ay nakarating sila sa isang open field at tumigil upang maghanda. Pero hindi ito nagustuhan ng sergeant dahil masyado raw silang lantad sa posibleng pag-atake. At tama nga siya dahil habang sila ay gagalaw na sana ay may biglang nagpaputok. Dahil dito ay maraming sundalo ang agad na tinamaan. Alam ng kalaban ang kanilang kinaroroonan at unti-unti na silang nauubusan ng tao at kailangan na nilang kumilos agad. Sinubukan nilang lumaban pero may mga kanyon ang kalaban na walang tigil sa pagputok. Ang tanging paraan para matalo ang mga ito ay lusubin ang gilid nila. Kaya palihim na umikot si Sergeant at Jack sa likuran ng kalaban. Nang makita nila ang mga ito ay lumabas si Jack at mabilis na pinatumba ang mga kalaban. Nagpatuloy siya at sinundan naman siya ni Sergeant. Halos maubos na ni Jack ang mga kalaban maliban sa isa at nabaril nito sa dibdib si Sergeant.
Never.
Sinubukan ni Jack na iligtas siya pero huli na ang lahat at pumanaw ang kanyang sergeant. Lumipas ang panahon, karekap, sa France ay sama-samang nagtitipon ang mga sundalo sa kampo. Dito ay sinalubong si Jack ni Major Redding na kinilalang mali talaga ang naging utos noon at hindi sila dapat sinisi sa malaking pagkatalo. Nademot si Jack dahil sa insidente pero alam ni Redding na mahusay siyang leader lalo na sa mga mahihirap na sitwasyon. Gusto niyang pamunuan ni Jack ang isang espesyal na grupo ng mga sundalo para sa isang mahalagang misyon. Tumanggi sana si Jack pero mapilit si Redding. Hindi nagtagal ay ipinakilala siya ni Captain Hans mula sa French Foreign Legion.
Gusto ni Redding na bumalik sa labanan si Jack dahil naniniwala siyang karapat-dapat itong bigyan ng pangalawang pagkakataon. Kapag matagumpay ang misyon, ay malilinis ang kanyang pangalan. Pumayag naman si Jack sa wakas at ibinigay sa kanya ni Hans ang file ng mga sundalong pamumunuan niya, ang grupo na kilala bilang War Pigs. Kinabukasan karekap ng madaling araw ay ilang sundalo ang nagnakaw ng itlog mula sa isang sakahan. Galit ang magsasaka at nagpaputok kaya't nagsitakbuhan sila. Nang makalayo sila ay niluto nila ang itlog pero sinabayan pa rin ito ng rasyon na kailangan nilang kainin. Habang nag-aalmusal ay naglalaro sila ng baraha. Ipinakilala ni Shank ang bagong recruit sa grupo at binalaan nila si William, ang baguhan na sundalo, na huwag masyadong excited sa labanan dahil ang digmaan ay isang bangungot. Pagkatapos ay narinig nila ang balitang may bagong opisyal na darating. Habang papunta sina Hans at Jack sa kanilang mga sundalo ay napag-usapan nila ang kanilang nakaraan. Tinanong ni Jack ang isang sundalo kung saan matatagpuan ang War Pigs, pero binalaan siya nito na namamatay agad ang mga opisyal na napupunta sa grupong iyon. Pagdating nila sa grupo ay agad na nagkainitan sina August at Jack dahil hindi iginagalang ni August si Jack bilang bagong leader. Sinabihan naman sila ni Jack na sumunod lang sa utos. Gusto sana niyang turuan ng leksyon ang mga sundalo dahil sa kawalang galang pero pinigilan siya ni Hans. Maya-maya ay pinag-uusapan ng mga sundalo ang posibleng panganib sa pagsama kay Jack, lalo na dahil kilala si Major Redding sa mga mapanganib na taktika. Sa kabilang banda ay nag-uusap din sina Jack at Hans tungkol sa grupo. Hindi sigurado si Jack kung susunod ang mga ito sa utos, pero ayon kay Hans ay tanging respeto lang ang magpapasunod sa kanila. Ang dahilan ng gulo ni Jack sa army ay dahil may mga namatay siyang kasamahan sa nakaraang labanan. Sumunod lang siya sa utos kahit alam niyang mali at siya ang nagsalo ng sisi para lang maprotektahan ang mga mataas na opisyal. Naniniwala si Hans na ang tunay nilang misyon ay tuklasin ang mga lihim na sandata ni Hitler sa likod ng teritoryo ng kalaban. Kinabukasan karekap ay ginising ni Jack ang mga sundalo sa pamamagitan ng pag-ingay gamit ang mga lata. Naiinis ang grupo pero wala silang magawa kundi ang bumangon. Si August ay patuloy pa rin nangaasar at hindi siniseryoso ang sitwasyon. Tinangka pa niyang lait-laitin si Jack tungkol sa kanyang nakaraang misyon kaya pinarusahan ni Jack ang buong grupo at pinatakbo niya sila ng 3 milya paakyat ng burol. Hindi na halos nila kaya ang pagtakbo pero pinipilit pa rin sila ni Jack na magpatuloy. Pagdating nila sa dulo ay binigyan pa sila ng mga sandbag na kailangan nilang buhatin pabalik.
Kill me now. Move it. Come on. Sergeant. Come on. It's not playtime.
Pagkatapos ay tinuturuan sila ni Hans kung paano gamitin ang mga communication devices. Pero tila biro lang ito para sa mga sundalo. Puro tawanan, kulitan at walang kaseryosohan. Sinusubukan nina Hans at Jack na maging kalmado at mahinahon pero mas lalo lang lumalala ang sitwasyon. Kaya binigyan ni Jack ang bawat isa ng mga dapat nilang kabisaduhin para mas maging epektibo ang komunikasyon gamit ang radyo. Pagkatapos nito ay tuloy ang matinding training. Maya-maya ay pinadrawing sila ng isang bowl ng prutas pero reklamo agad ang mga sundalo kaya nagulat na lang sila nang ilabas ni Hans ang isang magandang babae para doon sila mag-sketch at doon lang sila natahimik at biglang nagseryoso. Ilang sandali pa ay tinuruan na sila ni Hans kung paano mag-disarm ng mga landmine. Binalaan din niya sila na maging sobrang maingat dahil ang mga German landmines ay sobrang delikado at komplikado ang pagkakadisenyo. Nagbiro na naman si August kay Jack kaya sinabi ni Hans na panahon na para lumipat sa susunod na exercise. Pinabuhat muli sa kanila ang mga sandbag at pinaakyat sa burol. Pagkatapos ay tinuruan sila kung paano buuin at i-disassemble ang isang German na sandata. Mabilis naman na natutunan nila ito. Kinagabihan karekap, habang naka-duty ang mga sundalo bilang tagabantay, ay nagsisimula ng uminit ang loob nila kay Jack bilang kanilang bagong leader. Pero hindi pa rin sila kampante kung makakabalik pa sila ng buhay mula sa misyon. Kinabukasan ay rope climbing naman ang training. Isa-isa silang tumatawid sa ilog gamit lamang ang isang lubid at lakas ng katawan. Pero biglang naghagis ng granada si Hans sa tubig. Patuloy pa rin si Frenchie kahit may panganib. Sumabog ang pangalawang granada at doon na siya bumagsak sa ilog. Ngayon ay oras na para matuto ng hand-to-hand combat gamit ang kutsilyo. Tinuturuan sila ni Hans pero akala ng mga sundalo ay mas magaling pa sila. Si Preacher ay nagsabing gusto niyang patunayan ang kanyang sarili. Kinuha niya ang kutsilyo at hinarap si Hans. Sinubukan niyang saksakin ito pero mabilis siyang pinatumba ni Hans na lalong ikinagalit ni Preacher. Sa pangalawang pagkakataon ay umatake uli si Preacher pero tinapos agad ni Hans ang laban. Doon na pinagsama-sama ang mga sundalo at pinagtapat-tapat. Pinili ni Jack si August upang turuan ito ng leksyon. Kaya binugbog ni Jack si August sa sparring ng paulit-ulit. Pero sa huli ay tinulungan niya itong tumayo.
I don't want you to stop. I want you to fight. You hear me?
Matapos ang lahat ng training, ay ibinigay na ni Jack ang mga bagong patch ng kanilang unit. Pinabatid niya na natanggap na ang utos para sa bagong misyon. Wala pa silang masyadong alam sa detalye pero siguradong papasok sila sa teritoryo ng kalaban kinabukasan. Samantala ay dumating si Redding sa command building para makipagpulong kina Hans at Jack. Ang kanilang misyon ay hanapin ang isang German millipede gun na isang wonder weapon na may 300 toneladang barel at kayang bumaril ng napakalayo. Tiyak sila na ito ang baril na tumama sa ilang sundalo sa Monte Cristo kahit na ang kanyon ay nakaistasyon pa sa Rome.
Ibinigay ni Redding ang ilang larawan ng mga bahagi ng kanyon upang mas madali nila itong mahanap. May tinukoy siyang lokasyon, ngunit ito ay nasa liblib na kampo ng kalaban. Sa kabila nito ay naniniwala si Jack na kaya nilang tapusin ang misyon. Alam ni Redding na magiging delikado ito pero ang gusto lang niya ay makuha ang impormasyon at makabalik agad. Ipinahayag ni Jack sa kanyang mga tauhan ang tungkol sa kanyon at sila'y mag-iipon lamang ng impormasyon. Ngunit ang lokasyon ay malalim sa teritoryo ng mga Germans. Hindi pa rin sigurado si August sa plano pero tiniyak ni Jack na hindi sila lalaban at iipon lang sila ng impormasyon. Habang papalapit sila sa lokasyon, ay sinabihan ni Jack si Emphet na makikita niya ulit ang kanyang asawa na isang pangako na gagawin niya ang lahat para matupad. Palapit na sila ng palapit sa teritoryo ng kalaban karekap. Kita na nila ang mga eroplanong German na lumilipad sa itaas. Nagkubli sila agad para hindi makita pero baka huli na ang lahat. Kaya nagdesisyon silang iwan ang sasakyan at maglakad na lang. Nang magsimulang magreklamo si August, ay agad siyang isinama ni Jack sa scouting team para mauna at suriin ang daan. Ayon sa lieutenant, ang kanyon ay dapat na nasa kanluran ng Hill 314. Nasa unahan na si August at isa pang sundalo kaya kailangan pa ng dalawa. Nag-volunteer agad si Preacher at sinabihan siya na lakarin ang dulo ng kalsada at manatiling mapagmatsyag, magmasid sa mga senyalis ng kaaway at bumalik agad kapag may nakita siya. Habang tumatawid sa kalsada ay napansin ni Jack at ng dalawa pang sundalo ang isang malaking kanyon sa kalangitan. Mga 600 talampakan ang taas nito at mukhang gumagana ito. Matapos ang kanilang obserbasyon ay sinabi ni Jack na umalis na sila agad sa lugar. Tinanong ng sergeant kung iyon na ba ang lahat ng kailangan iulat at sumagot siya ng oo kahit medyo nakakalito ang mga detalye. Samantala, mahusay ang trabaho ni Emphet sa paghuhukay ng posisyon ng kapitan. Ngunit, biglang binalaan ni Preacher ang lahat na may paparating na German tank sa kalsada. Habang tumatakbo siya sa gitna ng grupo, ay kabado siya na kapag nakita sila ng kalaban, ay siguradong katapusan na nila. Kaya, mabilis silang gumalaw at iniiwasan ang panganib na nasa harap mismo nila. Samantala, kalmado lang ang mga German habang naglalakad, pero ang mga sundalo ay takot na takot na. Maya-maya ay biglang sumigaw ang mga German at naghagis ng granada. Nasapol ang mga sundalo at sabay nito ay tinamaan ng granada si Jack. Bumagsak siya, sugatan at hindi makagalaw dahil sa lakas ng pagsabog. Habang nangyayari ito, ay isang German na sundalo ang sumakay sa armored vehicle kasama ng dalawa pa. Dalawang malalaking armored truck naman ang huminto malapit sa lugar kung saan nagtatago ang kapitan at ang kanyang mga tao. Akala ng kapitan na routine check-up lang ito kasi eksaktong tumigil ang truck kung nasaan sila. Habang pagod at tahimik na nagtatago ang mga sundalo ay napansin nila ang isang German soldier na papalapit dahil kitang-kita kasi ang usok mula sa kanyang sigarilyo. Nang makita ng German ang kanilang sasakyan ay agad na bumunot ng baril ang kapitan. Sa utos niya ay pinaputok kanila agad ang kalaban.
Dahil dito ay nagkaroon ng matinding sagupaan at isang sundalo mula sa panig nila ang naghagis ng granada habang palitan ng bala sa magkabilang kampo. Lumabas mula sa talahiban ang kapitan at pinaputukan ang kalaban sa loob ng sasakyan. Naghagis ulit siya ng granada at kitang-kita nilang nababawasan ang kalaban. Habang nagkakagulo ay nakipag-away ang kapitan sa isang German soldier hanggang sa mapatumba niya ito at tuluyang nabaril. Habang nakatingin sa paligid ay biglang nakaramdam ang kapitan ng sakit sa kanyang tiyan at nang tumingin siya pababa ay may dugo na. Nilapitan siya ng isang kasama at tinanong kung ayos lang ba siya. Nakita pa rin niya ang dalawang kalaban na tumatakbo palayo kaya inutusan niya ang sundalo na habulin ang mga ito. Humikbi siya sa sakit habang unti-unting namumula ang kanyang uniforme. Sa ibang eksena karekap ay bumangon si Jack mula sa damuhan kahit sugatan pa rin dahil sa granada. Nakita rin niya ang dalawang German na tumatakbo at agad silang pinaputukan ng kanyang mga kasamahan. Pagbalik ni Jack sa grupo ay binalita niya na nahuli ng mga German sina August at William. Agad silang bumalik sa kampo kung saan ginagamot ang sugatan nilang kapitan. Tinanong siya ng lieutenant kung ayos lang siya at ibinahagi nito na nakita nila ang Millipede Canyon na malapit lang at gumagana. Plano nilang pasukin ang kampo ng Germans para iligtas ang kanilang mga kasama. Ilang sandali pa ay nagbihis sila ng German uniform bilang disguise at kinuha rin nila ang isang camouflage German tank. Sabi ng kapitan sa misyong ito ay pwede silang makabalik ng buhay o bangkay na. Pero tuloy pa rin sila sa misyon. Sa ibang eksena karekap ay nakatali sina August at William. Tinatanong sila ng mga German kung bakit sila nasa kanilang teritoryo. Nagbiro si William kaya sinapak siya ng German. Habang papalapit ang tank ng mga sundalo sa kampo ng Germans ay tahimik lang silang nakalagpas sa checkpoint at walang problema. Hinahanap ng German kung anong sandata ang itinatago niya at nagbiro ulit si William kaya muli siyang sinuntok.
Hang in there, kid. You're doing great. You look fine.
Pero biglang lumaban si William gamit ang matalim na kahoy, sinaksak niya ang German at pinatumba. Habang nililigtas ni Jack ang kanyang mga tao, ay nakakita siya ng mapa ng kanyon kaya agad niya itong kinuha. Isang German soldier ang nag-alok sa kanya ng sindi ng sigarilyo pero sinapak niya ito at pinatulog. Maya-maya ay napansin niya ang mga kasamahang nasa panganib kaya kumilos siya agad. Dahan-dahan siyang lumapit at inatake ang kalaban gamit ang kutsilyo. Nagbiro pa si William kay August na buti na lang at may training sila habang binubugbog ang German na kaharap niya. Pagod man ang ilan ay todo laban si Jack. Tinapos niya ang huling kalaban at tuluyan silang lumabas ng kampo.
Ibinigay ni Jack ang kanyang kutsilyo sa sergeant para makawala ito. Ngunit biglang narinig nila na itetest na ang napakalaking kanyon ng German. Umalis agad ang grupo ni Jack pero isa sa mga German na na-knockout kanina ay bumangon at sinimulan muli ang laban. Nagkaroon ng matinding bakbakan, karekap, sa pagitan ng war pigs at sa mga sundalong Germans. Walang tigil ang putukan at naghagis ng mga granada ang mga sundalo. Mabigat man ang laban pero hindi sila umatras. Tumakbo si Jack patungo sa tank at mabilis na umakyat. Nang tumigil ang tangke, ay sinabi niya sa kapitan na itarget ang malaking kanyon. Pagkatapos ay nagkaroon ng isang napakalakas na putok at tumakas ang mga kalaban. Pagbalik ng colonel sa kanyang grupo ay masaya niyang ibinahagi na nakuha nila ang mapa ng Millipede Canyon at siguradong ikatutuwa ito ng command. Ipinromote niya ang lieutenant at sabi niya na magaling na siya ngayon pero mas magiging magaling pa siya bukas. Pagkatapos ay lumipat siya sa kanyang mga sundalo, ngumiti at buong yabang na sinabi na sila ang pinakamagaling niyang nakasama. At dito nagtatapos ang pelikula, mga karekap. Kung nagustuhan nyo, karekap, ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panunood. Cheers!